Good morning. Ayan, 49,960 kilometers. Trip to. Okay, trip 1. Ayan, paandarin natin mga boss. May check engine pa. Ah! Grabe yung tunog. <laughs> May pinakarating pa to dito. Grabe yung tunog niya mga boss. Ibang klase. Ay, pa. Wala akong maisip pa. <laughs> Sana hindi malala yung problema. Sana tensioner lang. Sana hindi block. So, ayan. As usual, yung mga tunog na ganyan, hindi natin masasabi agad kung ano yung problema. So, ang gagawin natin, syempre, titignan natin. Buksan natin. <laughs> Ang tunog. So, let's go. Gawin na natin. So, yun mga boss, palitan natin muna stock, no? Lagay natin muna sa stock. So, ito, luwag to. Luwag yan kanina. Ayan, no? Napipihit na siya ng kamay. Okay, paandarin mo, JJ.
Daw, Jay.
Paandar mo na, JJ. Napakinggan nyo yung tunog, ah. Pag tumalon to, ang iwi. Ang tunog. Kaya patay. Ito, lagyan natin tong stock. Subukan natin kung ano magiging tunog. Palitan natin muna stock. So, ito ang tunog, no? Pakinggan natin sa stock, mga boss. So, pag magkakabit kayo, reset nyo muna. Then, saka natin siya buhayin. Maya maya. Subok tayo sa stock. Then, saka natin buksan ang ibabaw. 49,000 kilometers. Then, cable niya, ayan, oh. Wala na, ilang piraso na lang yan. Expected pag stock. Yan, pag mga cable, ayan. Ngibit. Malapit na tayo. Okay, release natin yung kanyang. Yan, release na natin siya. Sana maganda rin yung tunog. Lalim. Okay, fire. Wala. Rinig niyo yun? Kahit nagpalit na tayo ng tensioner, may problema sa ibabaw ng makina. Nandito yung problema. Gastos yan. Ang sama ng tunog mga boss. Sakit. Masakit yung tunog. So, pinalitan natin ng tensioner, ganun pa rin yung tunog. So, ano pa ang gagawin natin? Siyempre, buksan na natin sa ibabaw ng makina. Wala, nandito yung problema. Ito na ang alansing sa ibabaw. Tara, ito na tayo. Talaga palagi, boss, kasi bumigay na tong water pump mo. Yung repair kit niya. 100% yan, basta ganito na. Oh. Lumahok na yung coolant sa makina, saka sa langis, syempre. Yan, may problema talaga siya.
Masakit to, possible kasi iba yung tunog ng mga boss, sobrang ingay. Ito halos wala nang coolant yan. Kasi lumuhok. Lambot ah. Parang, ba't ganun? Ba't ang luluwag ng tornilyo ng motor na to? Parang namimihit sa kawalan. <laughs> Pala eh. Gastusan to kasi maingay siya sa loob. Check natin kung may coolant pa. Sabi na may-ari, lagi ito nagte-temperature. Lagi talaga yan kasi nagchoco, naggatas na siya. Ay, ano ba yan? Tigas ah. Kunat. Yan. <laughs> Wala nang coolant mga boss. Wala na. Walang coolant mga boss. Magte-temperature talaga. Wala na yan. Yung water pump seal repair kit. Kailangan nyo na siyang palitan. Kahit anong dagdag mong coolant dyan, mawawala din. Yan, meron naman konti. Oh. Yun na lang. Malinaw na pati. Gastos talaga. Iba yung tunog eh. Sisirain talaga yung ibabaw ng makina kasi lumahok na yung langis eh. Top dead center natin, tapos buksan na natin. Oh, iba na yung ano, nananabit-nabit ah. Tigas pati. Ba, hindi pati naka-timing. Ba't ganun? Alright, buksan na. Aga-aga, makina yung ating mabubuksan. Yan na. Ito na yung maingay mga boss. Ang problema nito, marami-rami siguro to mga boss. Marami-raming gastusin si bossing. <clears throat> Para makita na natin. Eto na mga boss, hugutin na natin yung mga pyesa niya sa ibabaw ng makina. Cambot, syempre. Then yung cam gear. Sa mga tunog. Ito yung maingay kanina mga boss. Wow. Isahan natin dito. Aray! Ayan na mabunot mga boss. Ay, may gantigas, sabi nga nila. Ay! Lagyan ng clearance. Yes ah.
Tigas. Hanap tayo ng mga panghilang maganda-ganda mga boss. Patay alin na maliit. Ay puta, napakakunat. Yeah. Ayan na mabunot mga boss. Ala, grabe.
Umotros.
Ayan na lumabas ng mga pin. Yawi. Yun. Itong isa, inuna ko na yung intake. Dapat exhaust muna eh. Check up natin. Alright. Kalugin natin. Okay pa. Grabe. Swerte, buhay intake. Ito na lang. Ito matigas. Ayan, matanggal. Matigas. Hindi matanggal. Gawa ng pambering, oh, sira. Ayan mga boss, oh. Kaya maingay yung makina. Ayan, oh. Ito yung pinakang problema niya talaga. Kaya ingay. Ayan, oh. Kita niyo yan. Ayan, ang problema. No choice. Butas doon sa kabila. So yung mga panahon, napakaswerte ni Bossing. Alam niyo kung bakit. Sa tindi ng ingay na yun, cam bearing lang yung may problema sa kanya. Medyo nahirapan tayo magbunot ng pin, ano. Ito yung bearing, ayan na matanggal. Sungkitin na natin. Tanggal, diba? Ito yung maingay. Sa'yo. Yung ingay niya, maingay. Kasi ito ang dahilan. Ba't ka umalis? Grabe ka. Mahina ka pa. Yung. <clears throat> Tanggal daw. Ito ang may gawa kung ba't maingay. Ay, nako po. Ang malas. Sira din yung kanyang cams. Bingot. <clears throat> Bingot yung exhaust ni Bossy. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, grabe yung tama ng exhaust. Oh. Napuruhan yung exhaust dahil sira yung cam bearing. Ayan yung cam bearing niya mga bossing, oh. So, kaya ganun yung tunog. Yung cam bearing niya ay kalog na kalog na. Sad to say, nasira pati yung cams. Kala ko ito lang. Sumakit. <laughs> Kung ito lang, mura lang ito mga boss. Wala pa 1,000 yan. Oh. Eh, nasira yung exhaust niya, oh. Yung pinakang tumatama dito sa <clears throat> tawag dito sa rocker arm na exhaust. Ayan, ito yung katerno niya mga bossing. Check natin tong ano niya, paddle ng exhaust. Okay pa yung roller niya pala, oh. Wala pang kalog. So yun, ito na yung papalitan sa buo na. Ayan, oh. Espang. So ito yung maingay. So pag narinig niyo yun, alam niyo na mga boss, hindi siya tensioner, no?
Ito yung maliit.
Gaya ng sabi ko kanina.
Napakaswerte niyan kasi wala ding kalog yung maliit. At ito pa ha, matindi. Wala ding tama yung kanyang exhaust valve na dalawa kahit napakalaki ng clearance. So yun lang mga boss, gawin na natin to. Palit lang ng cams, okay na to. Mamaya, pakinggan natin yung tunog after natin matapos. Sige. Alright. Ayun mga kapanalo. Ang sarap. Bagong cams agad, maga-maga. Ito na, kabit na natin yung cams ni Bossing. Ay, ay, ay. Nabra niya yung cams niya. Oh. Nang may kaagahan.
Ito, may mga ano tayo.
Ayan. Kabit natin.
Yung laglag palang bearing nasa loob, wala na.
Buti, di nasira yung roller na rocker arm. Mahal din to rocker arm na to mga boss. Buti hindi sumama.
Nakita ko yung ginawa ni Sir Rock arm.
Uy, ang luwag naman nun. Ba't ganun? Kanina, pinaghirapan natin ipatanggalin to. <clears throat> Alam niyo kung ba't sumisikip yun? Dahil nalalahukan ng coolant. Ayun, oh, nagumanda yung clearance niya nung napalitan ng cams. Saan na ba ako? So, dito tayo muna. Pagka nagkakabit kayo ng pin, lagi niyo munang isukat yung bolts para mabilis yung trabaho natin. So, ayan. Pasok na siya. Kaya eto, salpak na natin. At patunogin na natin maya-maya. Pakinggan natin kung mukha ng motor. Malala.
Kaya unti lang gumagawa ng sniper. Kaya unti lang din gumagawa ng sniper. Ang hirap kasi baklasin mo.
Kaya ako na ano, sniper nagagawa basta.
Ay tao, wala ano mo.
Ilang oras biyahe papunta di Manila?
Ano, siguro sa takbo ko, ano, 2.5.
Saan ka sa Manila?
Ah, Taguig.
Maaga pa yun, ha?
Malapit-lapit lang. Kung kay Moto Doctor na, di ka Caloocan yun.
Ano, hindi ko nakita yung gawa nun eh. Nakita ko kasi kay Sir Will eh, sa vlog niya eh.
Solid yun.
Kaya medyo ano ako eh.
Okay din doon, boss.
Parang idol nga rin yun ni Sir.
Oo, solid yun.
Sinishare niya din yung video ni Moto Doctor niya.
Mga pioneer yun, boss. Talagang matatagal na mekaniko yun.
Baka ano din, kasi nung barkada ko, Sir Will, nagpagawa dati sa Caloocan. Nung unang gawa, maganda. Eh nung naglabas na ng pera, doon na siya kinahoy yung, ano, yung motor niya.
Baka hindi kay Moto Doctor.
Hindi naman kayo mga doktor. Kaya hindi rin ako masyado nag-aano sa mga sa Caloocan. Nanonood muna ako ng mga ano talaga. Doon ako yung mga ko. Yung ano, pinaan niya eh, yung magpaparebore na siya. Hindi yung ano niya eh. Ano ba yun? Yung Amore.
Classic na Mio.
Ah, Mio pala.
Nung ano, unang gawa, maganda. Nung bumalik siya na alam na maglalabas siya ng pera, doon na kinahon. Mga pinalit sa kanyang ano, pyesa, talagang luma na na ano.
Sarap. Grabe, no?
Ba't meron mga gano'n na gagawa?
<laughs>
Yun nga, <laughs> kaya medyo na ano ako dun sa Caloocan.
Parang wala nang
Sisikmura mga gayong ano.
Oo.
konsensya yung gayon eh. Isipin mo gagastos ka ng malala bago <laughs> gayon lang gagawin.
Kailangan mo.
No.
Parang pagkasarap ng
Sakit na.
Parang pinaagat lang muna siya na maganda yung
pilipitin ng leeg nun eh pagka gayon.
Ano, iniwan niya siguro.
Kahit pa naman iiwan, depende na rin sa tao naman yun,
Pwede ka namang mag-iwan ng motor.
oo,
kahit iiwan yun.
Pero, oo.
iwan yung motor mo dun.
Oo, depende sa tao.
Depende pa rin sa tao yun kahit iiwan. Kung gano'n na sadya, ano.
Oo.
Yung pagbalik mo, masaya ka sana, pero malungkot ka pala. <laughs> Okay, tune up naman tayo mga bossing. Ayan, medyo malaking clearance sa exhaust. So, timing natin ng panibago. So, pihitin. Ayan, exhaust lang yung maingay. Tapos yung intake niya, maganda yung clearance. <clears throat> Ayun na mga boss, kailangan na natin paandarin to at yan na, check natin yung clearance niya. Sobrang tukod sa intake. Grabe yung tukod. So, ayusin natin. Sobrang tukod. Ala, tukod din. Sobra din. Ba't ganun? Walang galaw-galaw eh. Manahimik ka na, tahimik ka na. <clears throat> Okay, exhaust.
Hello, Boss Jake.
So, 15 plus 6 equals 21. Ah, may CR dyan mga boss ha, pag nasi-CR kayo.
O ano, sa tao. Kang mag-alala. Okay, tapos ang tune up. First fire, kung ano ng tunog mula kanina.
Mga boss ko, balita sa buhay-buhay.
Ano, nakadamay na ulit? O nahagip na lahat?
Sasanla na tayo yung motor.
Nako po. Okay, first fire. Dito sa ating nagawa, kung nagawa ba natin. Wow!
Boss like
Okay, makakita ng langis.
wala na yung tunog.
Tapos.
Pahinga ka na ng maluwag. Wala na yung
So yung mga bossing, at tapos ng ating tawag dito, ikabit yung mga pyesa.
wala na yung lagutukan.
Bali, dito lang tayo sa water pump. Asi, ay, repair kit pala mga boss. So, papalitan natin para hindi na mag-temperature yung kay bossing ngayon. So, ito yung papalitan natin. At ito yung malala ang sira, ano. So yun mga boss, at pagbuo na, ibibidyo pa natin ng isa para naman smooth na smooth. So yun mga boss. So yun mga panalo, ito na, tapos na yung ating ginawang unit at pakinggan natin yung tunog kung may nagawa ba tayo. Alright, so yun, tahimik na siya, ano. Nireset ko na rin yung mga langis niya kasi bagong palitan ng langis, bagong palitan ng coolant pump repair kit. Tapos syempre, pina-MS na rin natin to. So yun, maraming maraming salamat sa guys, sir. No? Ang tiyaga niya magbiyahe guys, kasi yung tunog na yun, hindi ko na kayang ibiyahe yun. Siguro ikakarga ko na siya sa 4 wheels pag ako. Kasi baka mamaya tumalon yung timing chain, so mas marami kang babayaran kapag nabaluktot yung mga valve mo. So yun lang mga panalo, maraming maraming salamat. At ayun, tahimik na ulit yung motor, pwede na ulit ilayo. Sirain na ulit.